Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa ipinahayag ni dating Mayor Isko Moreno na dugyot uli, marumi uli ang Maynila. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Sa Manila Press Forum, sinabi ni former Mayor Isko Moreno na dugyot uli, madumi uli ang City of Manila. Sinabi ni Moreno na nung araw ay nalinis na niya ang Manila at ayon sa kanya, nilibagan, pinaliguan niya ang Maynila. Pero ngayon naging madumi na at kung siya raw ang papalarin at sa tulong ng mga taga Manila, lilinisin niya uli ang lungsod ng Manila.
Ang isang uh, inirereklamo ng mga tagalungsod ng Maynila talaga, nakakalungkot man, but uh, it came from their mouth. Nangadugyot ulit ang Maynila ngayon. Oh, eh, nung araw naman, nalinis na natin yan eh. I mean, kayo mga kasama ko lahat eh. Uh, nilibagan ko talaga yung Maynila. Uh, pinaliguan dito, pinaliguan doon. And we put things in order now. To the people of Manila who are watching and listening right now, with regard to the question na dumudumi ulit ang Maynila, pumanatag po kayo, may awa ang Diyos. Sa tulong po ninyo, lilinisin po natin ang lungsod ng Maynila.
Samantala, sa interview ni broadcast journalist at radio commentator Anthony Taberna o mas kilalang Ka Tunying kay Mayor Honey Lacuna, tinanong ni Ka Tunying sa mayor kung ano ang totoong sitwasyon ng Manila as far as cleanliness is concerned. Pinabulaanan ni Mayor na hindi totoo na madumi ang Manila. Ayon kay Mayor Lacuna, araw-araw ang pangungulikta ng basura sa Manila. Pinapanatili niya ang Manila, lalo na siya ay isang doktora.
Hindi po totoo na madumi po ang Maynila.
Mhm.
Kasi hindi ko po alam kung saan po nila ikinukumpara yung madumi at hindi madumi.
Mm.
Kung ikukumpara po nila nung panahon ng pandemya, eh talaga hong malinis ang Maynila.
Mm.
Wala hong tao sa labas eh.
Opo.
Pero ngayon po, ang uh, mga ating pong kababayan, eh, they, they go about their regular uh, task and lumalabas na po sila.
Opo, mm.
Kami naman po, maaga po kami. Araw-araw po kami nangongolekta ng basura.
Mm.
Araw-araw din po kaming nakikiusap sa ating mga barangay na sana wag ho nilang ilalabas ang kanila pong mga uh, basura hanggat hindi po dumadating ang ating pong mga taga-kolekta ng basura.
Mm.
Meron ho talagang mga Mga kababayan tayo na siguro nakaugalian nila na sa kalye nagtatapon, sa Center Island, sa poste.
Opo. Opo, oo. Mm.
Meron pa nga ho kaming ordinansa eh.
Mm.
Tapat ko, linis ko.
Opo.
Opo, na pinapatupad natin. It boils down po sa disiplina. Pero kung ang sasabihin po natin ay madumi pong Maynila, hindi po.
Mm.
Ina-assure ko po sa inyo na pinapanatili po nating malinis ang Manila. Lalo na po ako, doktora ako eh.
<laughs> Opo, <chuckles> bawal.
Oo, na, napakapangit naman po para sa akin na ano, at babae pa ho ako.
<chuckles>
Sa mga bumibisita, dumadaan at mga taga Manila, ano ang masasabi niyo sa sitwasyon ng kalinisan ngayon ng Manila? Kung meron kayong pananaw, meron kayong observation o meron kayong opinion, please leave your comment. At huwag na rin ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Thank you very much for watching.